Napakita ko lang sa inyo, ito yung lungs natin. May kaliwang lung, kanat ng lung, okay? Ang lungs natin, dyan pumapasok yung mga oxygen. Pag huminga tayo, papasok yan sa lungs. Tapos mag-expand yan, papasok yung oxygen, lalabas yung carbon dioxide. Ang problema po dito kung naninigarilyo kayo. Let's say chain smoker, malakas manigarilyo. Anong nangyari, pumapasok yung usok dito sa lungs natin, nangingitim ang lungs. Hindi na katulad nito, very healthy, pink at mapula yung lungs, magiging maitim ang inyong baga. Ano mangyari pag iitim tong baga? Kung baga sa aircon, pag uh, madumi na yung filter ng air, aircon, nangingitim yan, pwede natin hugasan. Pero yung lungs natin, hindi natin pwede hugasan. Kaya pag nangitim to, magkakaroon na ng sakit, emphysema, pwede magkaroon ng lung cancer, pag umubo ka sa umaga, lagi ka may plema, masisira yung lungs. Kaya pakiusap natin sa mga smoker, kung pwede tigil ang paninigarilyo para hindi masira ang lungs ninyo. Kasi ito lang yung baga natin. Siguro tip din natin sa air pollution, iwas tayo sa air pollution, lalo na pa nasa kotse. At uh, kakain tayo ng mga prutas at gulay na maganda rin dito para sa lungs natin. Panasira din kasi yung lungs natin, pati yung puso natin na nasa gitna, apektado. Pag may sira ang lungs, mahihirapan yung puso magpump eh. Hindi siya makakabomba maigi. So, alagaan yung lungs, stop smoking, iwas sa air pollution. At meron pa tayong tips, hihinga lang tayo ng malalim. Hinga malalim, four seconds pigil, then exhale. Maganda rin yung hihinga ng malalim paminsan-minsan para ma-expand maigi yung lungs natin. Ayaw natin yung mababaw lang ang hininga natin. Dapat medyo naka-open.